Halos 500 nasangkot sa aksidente sa kalsada sa gitna ng holiday season. Narito ang NEWSCOOP ni Kat Gonzales.
Umabot na sa 496 ang bilang ng mga nasangkot sa aksidente sa kalsada sa gitna ng holiday season. Ito'y batay sa datos ng Department of Health mula December 22 hanggang December 31, 2024. Ang nasabing bilang ay mas mataas ng 33% kumpara noong 2023. Anim naman ang naitalang nasawi kung saan apat dito ay namatay sa motorcycle accident. 83 individual naman ang nasangkot sa aksidente ang napag-alamang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. 427 individual naman ang hindi gumamit ng safety gear tulad ng helmet, habang 356 naman ay nasangkot sa motorcycle accident. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kat Gonzales, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.